Guys, good morning guys, no? For today's video guys, na nagbumiyahe na muna tayo kay Joyride, no? Bago tayo papasok sa trabaho. So may oras pa naman tayo, no? Uh, time check, seven, quarter seven ah. So inintay natin si ma'am dito sa may uh, Project four, no? Quezon City, dahil kaninang umaga may pasahero tayo galing ng Makati. So tinawagan na natin si ma'am. Palabas na daw po siya, no guys. Si ma'am naman is uh, magpapatid sa may uh, Pedro Gil, no, Makati. So sana hindi tayo matraffic pa EDSA. At uh, kaninang umaga pala guys, no, yung uh, pa northbound ng EDSA, grabe ang traffic. Dahil uh, may uh, B M W na sumadsad doon sa may uh, island ng uh, bridge ng ano, no, uh, Pasig uh, Guadalupe. Siguro kanina pa yun madaling araw na disgrasya, no. Dahil yung uh, island na yon, uh, wala man lang uh, warning device, no, na reflectorized ba. Dahil yung island na yun mababa lang siya, parang uh, pagitan ng dalawang tulay. So siguro itong B M W nakainom or galing sa uh, inuman, siguro antok pa, no. So hindi niya napansin at siguro mabilis din takbo niya dahil madaling araw walang traffic. Kaya yun, uh, sumalpok sa doon sa may uh, island, no. So yun, talagang uh, sirang-sira yung ilalim dahil sumuot yung uh, island, no, yung uh, pinakapagitan ng tulay doon sa may uh, Guadalupe. So sumayad yung uh, ilalim. So yun na guys, no, update nyo na lang kayo guys. Hintay pa natin si ma'am. Let's go. Let's go. Ma'am May. Shower ka pa. Puntang uh, ano, no?
Gil Puyat po.
Ayun po yan. Buendia.
Opo.
Let's go. Okay na, ma'am. Go. Hindi pa naman kayo late, ma'am. <laughs>